Akyat naman tayo. O, kung nakikita nyo, may mga gumagawa pa kasi yung, yun nga, ongoing pa din. Hindi pa siya totally tapos, pero pwede na siyang puntahan. Ang maganda dito guys, ito yung nad- nadagdag nila. Yung mga halaman. So mula dito, makikita na yung iconic bridge, Binondo to Binondo Bridge. Tapos ito yung sa baba. So hanggang dito pa lang natapos. Ayan, so may harang siya. Lapitan lang natin. So ayan guys. Narinig nyo, gumagawa pa sila. So ito, meron pala ditong picture. Yung possible na mangyayari kapag nakita na. Ayan. So ito pala siya. Ganyan ang mangyayari. Ang ganda, di ba? Pag natapos na ganyan, ha, magkakaroon pala ng mga kape sa ilalim. So, mas maganda tong phase two na to. Kasi dun sa phase one, walang mabibila ng pagkain. Kundi sa baba pa. So, yun, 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 ongoing pa din sila. Hanggang dun na sa may ilalim ng tulay. Pupuntahan natin yan. Okay? So, against the light na, baba na ulit tayo. Punta naman tayo dun sa tulay, sa ilalim ng tulay ng Iconic Bridge para makita natin yung itsura ng malapitan.